Shoutout nga pala sa ating mga viewers, especially sa mga kababayan natin nagtatanong about how to apply in New Zealand. Especially dun daw sa mga gustong mag-apply ng visitor visa at dito mag-a-apply ng trabaho. So guys, ang payo ko lang is napakahirap po mag-apply ng work ngayon dito sa New Zealand, lalo na po pag visitors visa. Marami pong kababayan natin dito ang nag-try na at talagang sila po ay umuwing luhaan. Napakahirap po ng sitwasyon ngayon sa New Zealand dahil this time po is recession, marami po nagsarang company at talaga namang hirap na hirap po sila ngayon sa pagkuha ng tao. Kaya po, sana po maintindihan natin ng mga kababayan natin na this time is talagang huwag muna kayo mag-attempt. Lalo, lalo na yung mga gagamit ng visitor visa. Yung iba kasi, uh, may mga suggestions sila about uh, visitor visa na nakapag-apply sila ng work. Yun naman guys ay pre-arranged na. Kasi yung iba, may mga kababayan sila dito na o may mga kamag-anak sila na nagtatrabaho, especially sa healthcare. Tapos, uh, yun ang nagbigay sa kanila ng trabaho at nag-arrange na kanilang work visa. So guys, ito lang mapapayo ko this time guys, especially visitors visa. Huwag muna kayong, kung gusto nyo mag-apply dito sa New Zealand gamit ang visa, ay huwag po muna. Okay guys, cheers yung lahat. Babush.